Hello, good day po sa inyong lahat dyan, and this is Danz Collection. Meron po tayo ditong mga N G C five piso coins na year twenty seventeen at year twenty eighteen at year twenty nineteen na five piso. So wala po, wala pa po tayong hawak na year twenty twenty. Napaka hard to find pa yata nito sa amin dito sa aming lugar, yung year twenty twenty. So topic po natin yung isang klase po ng N G C na noon around five piso na pwede pong bilhin sa halagang one thousand five hundred hanggang five thousand pesos. Baka hindi nyo pa alam, ito po ay error coins na bihira pong makita sa sirkulasyon na patuloy pong hinahanap ng mga coin collector. Ito po ay yung isang klase ng error na nabihira pong makita sa mga coins at ito nga po ay binibili sa mataas na halaga. So ito nga po yun, yung double print, double print error sa harap at likod ng coins na tumama po dito sa N G C five piso. Katulad po ng nakikita nyo ngayon dito sa aking hawak na mga barya. So ganyan po yung itsura ng, ng coins na binibili po sa mataas na halaga. Yan po. So yan po yung mga error coins na bibihira pong makita talaga sa sirkulasyon. Double print po yan mga ka-collection sa harap at sa likod. Ayan po, ganyan. So ganyan po yung itsura niya. So ito po yung sample natin. So ito po yung error coin na may dalawang mukha po ni Andres Bonifacio. Ayan, ganyan po yung itsura niya mga kakoleksyon. So katulad po yan nung nakikita nyo ngayon dito sa larawan, dito po sa aking video. So makikita po nyo. Yan po, ganyan na ganyan po yung itsura po ng napakabihira pong error dito po sa N G C five piso.
So ito po ay hindi madaling makita o mahanap sa sirkulasyon ngayon. Ibig sabihin ay napaka-rare po ng five piso na ito. Kaya ito po ay binibili ng mga coin collector sa mataas na halaga. So isa rin po ito sa patuloy nating hinahanap mga koleksyon at binibili. So kung, kung meron kayo ng ganitong mga klaseng error na may double print sa dito sa five piso, ay mag-message lang po kayo sa aking F B page at ipakita ang larawan ng hinahanap natin na mga barya. So ang hawak po natin na mga N G C five piso coins na noon around na barya, ito po ay mga ito po ay yung year twenty seventeen at year twenty eighteen at year twenty nineteen na five piso ay mga common coins lang po ito, face value lang po ang mga ang mga ito at five piso lang din po ang halaga nito. Ibig sabihin ay common coins lang din po ito. Hindi po ito ipinagbibili at hindi rin po ito binibili. Magkakaroon lang po ito ng halaga kung ito po ay may bihirang error o may kakaibang error katulad po ng error na nabanggit natin kanina. So sana makakita po kayo ng ganitong klaseng barya. At sana mga kakoleksyon ay tama po yung mga larawan na maipapakita nyo sa akin na aking mga hinahanap at binibili ng mga barya. So sana makakita po kayo ng mga ganitong klaseng barya. Maraming salamat po.